Nakatanggap kami ng mensahe sa isang pastor na kung pwede daw tulungan siya sa ministeryo niya sa Mangyan Tribes. At dahil dito, bumisita kami noon, nagdala ng Biblia, nanalangin, at napag-usapan ang pagtatayo ng Mangyan Training Center. Tinuruang manalangin ng mga bata, nagkaisa ang bawat pamilya doon na manalangin, at sa tuwin ay mag-aral pa rin ng kanyang mga salita. At tunay na malaman nila na ang Diyos ay tumutugon. Nakausap ko ang isang elder ng Mangyan at naipahayag ko ng panghawakan ang pangako ng Diyos. Nagkaon, nagkaroon ng kaunting selebrasyon at baptism sa lugar na yun. At sa tuwin ay nagpapaalala sa kahirapan, maraming donors o sponsor ang nagsuporta sa gawain ito. Nauna ang uh, comfort room para sa hygiene nila at training center para sila ay makapag-aral. Subalit, kailangan din nila ng livelihood upang higit silang matulungan sa kanilang pangangailangan araw-araw. Hindi naman palagi na bigyan sila ng isda, kundi turuan silang mangisda. Sa tuwina, naalala natin ang kabutihan ng mga mabubuting Samaritano na sumuporta. Ang mga bata ay natutong magsulat, magbasa, at magpuri sa Diyos. Ang mga mangyan na mga bata at kabataan ay nagnanais na may maabot na pangarap sa buhay. Kaya nga sa iyong suporta at panalangin, muli nagnanais kami na sila ay bisitahin, ipanalangin, kumustahin ang kanilang katayuan.
Ngiti.
Ang Diyos ay mabuti.
One.
Okay.
Hindi. Gusto nila yung may palaman na isa.
Hmm, Sino pa wala?
Oo.
Sino pa? Ilan pa? Ilan pa? Ito, ito. Ikaw, meron na.
Meron pa?
Meron na. Asan?
Wala na. O- Okay na.
Ah, meron na.
Okay, ano sir?
Hmm.
Mer- meron, meron ka na tayo?
Hmm.
Ah, binigyan na lang yan doon sa anak.